Yung budget, after pumasa na yan dun sa Kongreso, wala yan. So yun ang pagkakaintindi nila, o yan yung budget. So nagpadala sila ng mga e-signatures.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Inamin nga ni Congressman Tulfo na itong AKAP ay isiningit lamang, inihabol lamang sa GAA 2024. At ayon sa kanya, ito umano ay kasama sa umano'y ayuda na nakabudget ng kalahating trilyon o 500 billion para sa taong 2024. At sa 500 billion, kasama umano itong AKAP na may budget nga siya na 26.7 billion. Kaya ayon sa ilang mga senador ay hindi nila alam at nalaman lamang nila nung nagkaroon ng pagdinig sa Senado patungkol sa People's Initiative o yung tinatawag nilang Peking People's Initiative na ang tinuturong may pasimuno o yung nagtutulak ay hindi itong perma kundi si House Speaker Martin Romualdez. Kung nandun man umano ang perma nitong si Senator Imee Marcos ay hindi niya umano ito nabasa dahil ang perma na naka-attach doon ay e-perma or electronic signature umano na isinubmit nila pagkatapos itong BICAM. Yan ang kanyang paliwanag, mga kababayan po natin. At itong AKAP nga umano, ayon sa ilang kritiko, ay gagamitin para masulong or itong People's Initiative ay matapos na at talagang matapos sa kanilang target. Ngunit nagkabukuhan nga lang at maraming kumontra kaya pansamantala muna itong pinatigil. Pero para sa ilan, ang AKAP ay para sa People's Initiative. Ito po ang paliwanag ni Congressman Erwin Tulfo.
Half a trillion ang sa budget natin mapupunta sa ayuda. Pero nakita ko ho na puro nakasentro po sa indigent. Wala po siya, hindi po siya nakasentro, wala po siya para doon sa mga kababayan natin na may mga trabaho, mga rider ng Grab, mga driver ng Angkas. Yan ho, sumisweldo ng mga 23,000 or less, mga CQ, mga waiter, dishwasher. Sila po yung walang ayuda. Yan po yung pinaka-primary purpose ng AKAP. Kaya po, ako po ay nag-coin ng idea na yan ng AKAP, yung Ayuda para sa Kapos ang Kita program. Pero last year po, na during the budget deliberation po hearing, isiningit po yan, ipinasok po yung AKAP na yan. Pero DSWD pa rin po ang mag implement. Another program po yan ng DSWD.
Sabi ni Joseph Gatchalian, "I checked the GAA 2024, AKAP is in a special provision of the DSWD budget." Okay, I don't think you understood what Senator Imee was saying.
Nung in-approve ng Senate yung budget after pumasa na yan dun sa Kongreso, wala yan. So yun ang pagkakaintindi nila, o yan yung budget. So nagpadala sila ng mga e-signatures. Yung pala,
So, yun nga, di ba mga kababayan po natin, wala umano itong AKAP sa budget ng DSWD at inihabol lamang ng ilang kongresista. Siyempre, itong House Speaker nga ang nag-aproba at kasama nga ito sa 500 billion na ayuda para sa sambayanang Pilipino. Maganda naman ang purpose talaga mga kababayan po natin itong AKAP. At siyempre, kapag ayuda, pabor tayo dyan. Dahil pansamantalang matulungan itong mga kababayan po natin na hirap na hirap. So ito umano ay parang sa mga taong may trabaho na sumasahod ng 23,000 pababa. So baka mapasama tayo dyan mga kababayan po natin. Anyway, ang mali lang kasi nito ay may mga lumalabas kasi na impormasyon na itong AKAP ay ginagamit nga yung sinasabing ayuda. Antayin lang kapag dumating ang ayuda tapos nagbibigay nitong mga kupon, itong mga papel na ipapakita mo lang umano kapag i-release na ang ayuda. So ito umano ang pupuntahan ng AKAP. Pero walang malinaw nga na talagang patunay na ito ay gagamitin talaga para sa People's Initiative. Ngunit ang inalmahan lang dahil kahit yung DSWD ay hindi nila alam na sila ang magmamanage nito dahil under umano ito sa Office of the House Speaker. So malinaw mga kababayan po natin na ang magdi-distribute posibleng Tingog Party List o anong party list man na konektado dito kay House Speaker Martin Romualdez o anong party list na malakas ang koneksyon kay House Speaker Martin Romualdez dahil sila ang may control nitong budget. Mga kababayan po natin, ang sarap pakinggan, ayuda, ayuda para sa mga kapuspalad po nating mga kababayan. Pero tandaan po natin, itong ayuda <laughs> ay kasama po yan sa uutangin po ng ating gobyerno. So ibig sabihin, tayo na naman ng mga ordinaryong Pilipino ang magbabayad niyan. Paano? Siyempre, yung binibili natin, mataas ang presyo, may mga nakapatong na dahil mataas ang tax. Tapos yung binibili nating online ngayon <laughs> ay madadagdagan na naman o madagdagan ang presyo dahil papatungan na naman ang mga seller yan. Dahil ang mga maliliit na online seller ngayon ay magkakaroon na naman ng tax. So required na sila ngayon na mag-file sa BIR ng kanilang tax. So kung magkano ang kanilang sales every month ay mababawasan na, mga kababayan po natin. So saan kukunin nyo ng mga nagbebenta? Yung mga maliliit nating negosyante dito sa online na marketing.
So, syempre, doon din sa mga bumibili. So, kailangan kasi ng gobyerno po natin na makakolekta ng malaking revenue. Kaya lahat na paraan na makasipsip sila sa taong bayan, mahigop nila <laughs> ang konting pera na kinikita ng taong bayan, ay gagawin nila yan. So, talagang isa-isahin po tayo na magbabayad ng buwis para may pambayad naman sa utang. <laughs> Utang ng gobyerno na napupunta na naman sa ayuda. O, di ba? So, paikot-ikot lang. Matutuwa ka na may ayuda kaya di mo alam na ikaw rin ang magbabayad niyan. So, yan po.
During BICAM, siningit yan. And they did not know about it kasi they didn't have to sign anymore. Yung mga e-signatures nila, binigay ng Senado right after the Senate approved their version. Nag-picture taking pa nga sila. So, after BICAM, kinabit na yung mga signatures nila kahit hindi nila alam yung mga siningit. Kasi hindi lahat ng senador nakaupo doon sa BICAM. Okay? So, and in fact, nalaman na lang ng mga senador, including itong sina Senator Bato, nung nakita nila yung printed copy. Gets nyo? Yung printed
So parang ginawang tanga lang pala <laughs> ng mga kongresista itong mga senador po natin. 24 na senador ang ginawang tanga dahil ang kanilang version nitong GAA 2024 na dapat yan ay idaan sa deliberation, pag tugmain yung version ng Kamara at version sana ng Senado. Pero yung version ng Senado, as if yun, akala nila okay na. Pero ang version ng House of Representative dinagdagan nila. O, di po ba mga kababayan po natin? So iniputan sila sa ulo itong mga senador dahil dinagdagan ni House Speaker Martin Romualdez ng ilang programa itong DSWD na hindi alam ng mga senador. So ang kanilang perma ini-attach pala dahil e-signature ito, electronic signature. So wala silang kaalam-alam na ginamit doon sa additional program na under sa Office of the House Speaker. So siya yung may control nitong AKAP umano, mga kababayan natin.
Copy, lumabas yan after pinirmahan na yan ng presidente. Kaya nga asar sila. Naasar sina Senator Bato, si Senator Imee, kasi minisuse yung kanilang e-signature. Hindi sila pumayag dun sa budget na yon. Pumayag sila dun sa budget na in-approve nila in the Senate. Sabi ni Happy Fam, isiningit nga yung AKAP sa GAA 2024. Isa na namang pandaraya yan ng mga senador. O, so hindi yung issue na wala siya dun sa budget, wala siya sa National Expenditure Program.
Hindi, ayon dun sa saligang batas, hindi pwedeng mas mataas yung budget kaysa dun sa hiningi ng executive, with a few exceptions. So, and normally, hindi mo ipinapasok dun sa budget yung unprogrammed funds kasi ayon sa saligang batas, pwede mo lang i-budget yung nakolekta na. Sabi ni Doisters, focused kasi daw sila sa goal. Attorney, why fix the problems now to gain favor from the people when they're looking at making their political career secure? Kasi wala na silang makukuhang ibang pagkakataon ngayon yes, ano, then after now. Kasi baka may tumalino bigla diyan sa Malacanang, malay nyo, di ba? Baka may makaupong matalino, hindi natin alam. Baka bumalik yung mga matatalino. Bawal kasi ngayon, eh. Tampering of documents. Sige, kahit sabihin mong tampering of documents, ikaw ang magko-complain?
Against Congress.
Against the Senate, the senators, na mga senador mismo nag-file ba ng reklamo? Maangal si Senator Imee, so pinabubulaanan niya yan. Pero usually, because of the interparliamentary courtesy, hindi yan kumikibo. Parang sige na nga, pagbigyan na yung House. Ganon, kaysa mag-away kayo. Kaya nga kagabi sinasabi ko, mas gusto ko nag-aaway sila. Mas gusto ko na magkasalungat ang Senado at saka House. Sure, hindi natutuloy yung ibang mga batas. Pero yung ibang mga batas din, clearly agenda related, personal agenda related yan. So kung hindi rin
So, ayan po ang puna ni Atty. Trixie Cruz, mga kababayan po natin, na mas mainam pa umano na nag-aaway nga itong mga congressman at mga senador. At least mayroong check and balance, yung hindi nila pinapaboran, yung nakita nila na may mga personal interest lamang na sinusulong na batas ay hindi nila inaaprobahan. So tama lang din yan, mga kababayan po natin. Although hindi naman nila makasuhan itong si House Speaker kahit mapatunayan pa nila na siya itong nagsulong nitong People's Initiative. Pero at least naibulgar at nalaman po natin kung sino nga talaga ang may pasimuno at totoo ang hinala ng mga senador at ng taong bayan na itong People's Initiative ay may personal interest. Term extension para sila pa rin ang may hawak nitong gobyerno natin at tuloy-tuloy siyempre ang kanilang ginagawa na kabulaskugan diyan sa ating gobyerno. So sana po, mga kababayan po natin, ay matigil yan. So titingnan natin kung maharang ba ng mga senador itong pagbago ng ating constitution, lalo na itong political amendment. Kasi ang sinusulong is economic provision. Pero pag nabuksan na umano itong ating saligang batas, kapag binusisi na umano, abay baka magkaroon ng mikos-mikos at magic-magic na magkaroon ng term extension. Abay, abangan na lang natin yan. Wala naman tayong magawa dahil sila ang nasa pwesto. Yan po yung ating update. Maraming salamat po.